So ayan, hello mga kabayan.
one hundred eighty countries yung sinusuplayan namin.
Shoutout mo sila, shoutout mga pamilya.
Uh, ano?
one hundred eighty countries yung sinusuplayan.
Oh, one hundred eighty countries yung sinusuplayan nila ng mga forklift at mga spreader. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat ng mga manonood at sa lahat ng subscriber ko.
Geng, geng, geng.
Ayan, pupunta po kami ng uh, Monaghan at kami mag-grocery kahit papaano. Natutuwa naman po ako at uh, kahit papaano nakakita rin kami ng araw. Dahil sa totoo lang ay puro lamig na lang. Kaso ganun pa man, kahit may araw ay malamig pa rin yung pakiramdam. Ganun pala dito. So ito na yung bus na hinihintay namin. Bali, actually yung uh, dating ng bus ay uh, one fifty-two. Uh, medyo na late. Nagtatagal lang kasi sa pagbabayad sa loob. Ayan. Uh, marami kaming pupunta ng uh, Monaghan mag-go-grocery. Pupogi niya! Ayan.
Next time doon na tayo.
Bus station to the I I T U bus station.
So ayan. Uh, oh, pababa na kami. Ang daming pasahero ngayon.
Dito muna tayo, Lidl, ah.
Sige.
Oh.
So yan, bali bus station tong uh, binabaan namin. Kasi merong mas merong malapit dito na supermarket at uh, meron kaming titingnan. Actually sa uh, Tesco kami nag-grocery sa Monaghan. Pero malapit lang yun dito. Uh, pasya lang kami saglit. So sama na rin kayo para uh, makita nyo kung ano yung lugar. First time din namin makakapunta doon. Sila yung mga kasamahan ko nakapasyal na doon. Ako hindi pa. Bali, ang pangalan ng uh, isang supermarket ay Lidl daw. Lidl ba yun kung tama ako <laughs> sa pag-pronounce? Minsan lang uh, uminit. Ngayon medyo makulimlim na naman kung nakikita nyo yung araw. Ayan. Gaya nga na sinabi ko, yung uh, araw po, maganda, matingkad, pero malamig pa rin yung pakiramdam mo. Hindi tulad sa atin na pag umaraw na at matingkad yung araw, eh mainit na yung pakiramdam. So hindi, dito hindi pala, malamig pa rin. Yun yung sinasabi ko na pupuntahan namin, Lidl. So yan. Sama po kayo para makita natin kung ano yung uh, meron dito. Ayun, follow the Lidl, Lidl daw.
Pare kon John John.
Hello.
O, panoodin nyo to ha. Happy birthday! Advance!
Thank you, thank you.
Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Ah, mga halaman to. Ayan, akala ko pechay eh. <laughs> Welcome. Ang ganda pala dito. Ayan. Ano ba to? Cherry? Oo, cherry. Yung cherry po ay uh, one point five zero ang one hundred grams per one hundred grams. Maraming tinapay dito. Ayan. Oh my God. Sana may makakuha na akong tinapay. Pre, mukhang masarap yung pinili mo ah.
Oo, ito. Ito masarap to, topi. Masarap sa kape to. Ayan.
Topi.
Topi, yum yum. Tsaka to.
Sige, sige. Assorted. So, yan. Jerome! Ikaw, anong gusto mo? Pre, patiklop ka. Ay. Pre.
Oo. Akin na to, pre.
Ayan na, tinutulungan ako ni Fernan magkuha ng box. Ayan. May ganap sa kanila mamaya, eh, birthday ng aming kaibigan. Ayan. Yan ka na naman eh. Ay, pumili ka ng masarap. Hoy, may utang ako sa'yo ha. Mamaya ko na lang ibibigay.
Mura lang oh.
Ayan. Pipili lang ako. Ilang piraso. Sige na.
Okay.
Yan lang. Ba't walang kwan? Nakita ko kinamay eh.
Oh, yan, yan.
Oh my God. Okay lang yan. Basta akin ka naman nakatutok eh. Ano ba? Pansamantala, ito muna yung J ko ko. Ano ba to?
Ito pre, sa ano to? Sa bas, doon to sa brown. It, ito mga donut dito.
Eh, akala ko eh. Sorry. Mangyan tayo eh.
Sa brown.
Lagyan natin sa iba. Wait lang.
Mga donut lang yan, donut.
Hindi, pero pwede na yan. Masarap to, pre, oh. Mukhang matamis eh.
Oh.
Mukhang masarap to.
Ay, ang lambot. Pre. Pre, ikaw, anong gusto mo? Ito, brownies.
Gusto ko.
Pre, brownies, oh, assorted. Pero dapat sa bag sa kanyo, sa paper bag.
Oo.
Bahala na yan. Mukhang masarap to. Ito na lang. Ayan. Ayun, thank you. Doon sa laging pinupuntahan namin sa Tesco, wala nito eh. Ito, mas maganda. Pre, saglit lang pre ha, isasara ko. Ay, hindi pa pala. Wait lang. Okay. Thank you. Dito ba tayo mag-kukuhan?
Doon tayo sa ano. Ang hirap magbitbit.
Oo.
Maganda yung ano, lighter.
Hindi ba yung ginagano mo?
Oo. Maganda yung avocado.
Ako, naka, nakakangalay ng kamayan.
Oo, kumontra ka na naman. Ilalagay mo buto ng ano, buto ng papaya.
Ito. Pwede ako gandang bigayan, oh. Oh. Eh, pitik-pitik, you know? Pitik-pitik na pa. Ganda bigayan, no?
Nako, nakaka-high blood yan. Oo, yung itlog hindi maganda yan, nakakakuan yan. O, itong gulay.
Kulay brown. Tapon na natin lahat yan.
<laughs> Puro bawal eh, ano.
Ayun, no?
Eh, ito pala yung mga sausage, oh. Maganda pala dito eh. Pe Peperami.
Ang lambot naman ang ano ito. Sobrang lambot. Parang bulok na ito. Mo lambot.
Ang tigas naman yan. Ito mukhang masarap to pre, oh. Oh, two point nineteen.
Para di na tayo magluto-luto.
Pork rib. Patang patayo mura.
Mam ano oras kayo pumunta dito mamaya?
Akala ko bukas ang pakain mo.
Mamaya ah.
Mamaya na ba?
Oo.
Eh, bala ko pa naman sanang magko na sweet eh.
Chat-chat tayo mamaya.
Sige.
Bukas kasi pahinga natin eh.
Sige. Frankfurt. Smoke. So, ayan.
Kaya sila yung ano na, re.
Prep. Palagay ah. Ang haba naman ng sausage mo. Smoked German sausage. How much? Ha? Hindi nga. Ah, ito.
Bili na rin ako. Ayan. Valencia na orange juice. Huwag yan.
Ha? May halo yan?
Huwag yan. May halo yan. Ah, ang ganda dito, oh. So, ayan. Ayan po, sa mga gustong bumili ng bota ng kanyang anak, boots. <laughs> Maganda po, ang cute, oh. Diba? Ayan.
Pre.
Ang mura naman.
Kaya nga, mura lang. Oh. Hindi na mag-jacket ngayon. Lalamig na ako.
Ang ganda, oh.
Bye.
Diba? Ang laki, ah. Ay, maganda.
Pwede na. Pwede na.
Mm.
Pwede na, pre.
Ang ganda ng mga kamatis, oh. Red bell pepper. Ayan, one point two nine ang isa. Mais, panlagay sa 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 nilaga. Ayan. Yung sibuyas, ito sibuyas. Organic onion, zero point five nine. Ganito na karami yan sibuyas. Ito pong ganito karami ay zero point five nine. Ayan. Itong pula naman, pink onion, zero point nine nine. Ganito karami. Magwa one euro na po ito. Ganito karami.
Oo.
So, ayan yung uh, pinabili.
Ano ito? Sa, sa atin na lang ito, no?
Ah, sige, walang problema yan. Oh. Kukuhanin ko yung sa akin. Pala itong binili namin, uh, personal namin to.
Ano kunin mo sa'yo?
Oh, uh,
Tingin ko akong red wine. Mag-red wine tayo, ma'am. Ay, mag-inom pala tayo, ma'am. Puta ko, yellow dyan, pre.
ayan.
So, ito yung nabili ko.
Pre, wala ka na pre.
Ayan.
Ako na sa asawa niya.
Sige. Ayan.
Ano mo ba? Ano siguro malaki? Ito na lang kaya. Malaki magkano ba ito?
Ayun, ah, mga kabayan, nakakita uli ako ng ating mga kababayan dito at uh, sabi nila <laughs> na mukha nila ako at vlogger daw ako. Sabi ko ako na ngayon. So sila po ay mga taga Combilift na ang uh, ginagawa ay mga forklift. Sila po ay dealer ng forklift sa ibang uh, lugar. Mga kabayan,
Countries yung sinusuplayan namin.
Shout out mo sila, shout out mga pamilya.
uh, ano?
one hundred eighty countries yung
O, one hundred eighty countries yung sinusuplayan nila ng mga forklift at mga spreader sa port.
Ito yung magigiting namin na pintor.
So, si anong pangalan niya, sir?
Kabatang.
Ah, si Sir Steve. Sa anong probinsya?
Batangas.
Ah, naku, si Mariusip naman. Eh, ako Mindoro ako, mangyan. Oo.
Matindi.
Sir, ikaw, anong pangalan mo? Si, si Say Ray Cagayan de Oro.
Ray, Cagayan de Oro.
Eto, sabi na, unang mahiya si Sir. Sir, anong pangalan mo? Si Toto. Ah, ano ito? Ilonggo. Oh. <laughs> So, ayun, nakakatuwa naman. First, first time ko silang na, na-meet dito.
Isa namin ano, forma namin si
Oh, ayan. Sir. Ayan. Ah,
Shout out sa lahat ng mga taga Batangas.
ayun. Magka, mag, magkalapit lang tayo. Isang dagat lang eh. Uh, Mindoro, Mangyan. So, ayun, nakakita kami ng mga Pilipino at nakabike po sila. Ayan, oh. Malapit lang kasi ang bahay nila dito. So, ayun, maraming salamat at uh, sana ay makita pa ulit tayo. No, sige, marami.
Shout mo pamilya nila.
Nasa out na. Eh, ito, yung mga kasamahan namin yan. Walang kupas yan. <laughs> Di ba? Eh, ingat kayo. Ingat, oh. Sige po. <laughs> So, nakakatawa at napakaraming Pilipino.
Dumadami na tayo, dumadami na.
Dumadami na.
Dadami pa, may darating kami na anim.
Ah, may darating pa. Eh, kailangan makasingit na ako doon. Ayan, hanggang ngayon hindi pa kami nakakarating ng Tesco kasi dumaan kami sa ukay-ukay. Dumaan sila at uh, tumingin kahit pa paano nang uh, mabibili. Ano pre, uuwi na kayo?
Kuha kami ng ano.
Ah, okay. Pupunta pa kayo ng Tesco? Ah, okay. Ah, ayan oh. Si, sino ba yan? Ah. Ayan. Punta muna kami ng karnihan sa butcher para makabili ng uh, liempo tsaka atay ng baka, <laughs> ng baboy. Ayan. Ito na yun. Bibili kami ng uh, ulam muna.
Sa araw na yan. No. Anim na araw lang naman eh. Isa.
Ano yun?
Isda. Isa.
Isa lang? Tama na isa. Tapos yung liempo.
Anim na anim, anim lang naman natin bilhin. Anim.
Tapos atay ng baboy.
O, tayo na baboy.
Oo.
Magka, ilang ano?
Ha?
Ilang kilo?
Nang?
Tatlo.
Nang?
Tay?
Hindi naman. Kalahati yata o isang kilo ba? Ayan.
Ano pre? Ayaw mo bumili?
Bigatan yun eh.
Bili ko kayo. Pasok po kayo, pasok. Huwag kayo mahihiya.
Walang free taste. Free taste lang punta namin eh.
Meron yung free taste dito. Ayan. Nagpapaluto pa ako ng baka. Ayan. So, ayan. Dito kami sa Tesco. Medyo nada, nabago na yung uh, pwesto kaya nakakalito na eh. Mamadali na kaming umuwi kasi magluluto pa at uh, may aatinan kaming uh, birthday yan. So, ayan, nagpapapans na yung mga kasamahan namin. Ayan.
Ito po.
So, ayan. Napupurga na kami sa McDo. Kaya bumili kami ng kanin at saka chicken. Ayan. Meron din yung kasama ko, si G, si Dennis. Ayan. Kasi gutom na gutom na kami. Kain tayo. Mga kabayan ko. Ayan.
Hindi sila marunong magluto ng kanin.
Thank you, Lord.